Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, ito na naman ang ating babasahin. Idol, patulong naman ako. Ano ang gawin namin ng mga babae para manumbalik ang init ni Mister sa amin? Please, Idol, sana mapansin mo. So, syempre, ang ating sender ay isang babae. At magbibigay tayo, ayan, eto, magbibigay tayo ng sampo, mga kasawi, na paano ba manumbalik ang sa inyo, ang init, ayan, ni Mister. Number one, mga kasawi, ay subukan ang patayo. Ang move na ito ay dapat subukan ng sino man na nagnanais na patuloy na patunayan sila pa rin ay nag-S E X goddess. Habang nakatayo, dahan-dahang yumuko at hawakan ang inyong bukang buka. Ng bukong-bukong hayaan ng pwesto si Mister sa inyong likod. Sa ganitong posisyon, parehas ninyong nakakalimut ating una na dapat gawin mga kasawi. Ang pangalawa naman mga kasawi, gumamit ng silya. Ayan. Siguraduhin tulog ang mga anak ngayan ninyo or chikiting ninyo. Gawin ito, paupuin si Mister nang nakahubad sa isang silya at umandong din nang nakahubad sa paharap sa kanya. Ayan. Bagyang humilig kay Mister at hayaan siyang umulos sa iyo. Pagkatapos nito, siya naman ang inyong ginamit ay siguraduhin magiging paborito ninyo. Inyo maghanahanap mga kasawi ay tiyak na magiging paborito ito ni Mister na posisyon mga kasawi, ang sa silya. Ayan. Ang ating pangatlo mga kasawi ay lamesa bilang bagong kama. Ayan. Pagkatapos linisin ang lamesa ay humiga ito at nakalagay ang mga paa sa dulo. Hayaan si Mister na tumayo sa iyong harapan sa relax na posisyon. I-enjoy ang pilyang pagkagamit ninyo sa lamesa. Siguraduhin malinis ang lamisa mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo mga kasawi. At syempre, ito yung ating pang-apat. Gawin sa loob ng bathtub. Ito ang pinaka-excited sa mag-asawa mga kasawi. Sumaklay kay Mister sa loob ng bathtub at gawing pananabik ang paggamit ng banyo. Kung saan lamang ang magkaroon kayo ng banyo, humarap sa pader at hayaang salyahin ni likod ni Mister. Mas mainam kung iangat niya at ipitin sa pader kayo ay naliligo. So, ayan yung ating pang-apat mga kasawi na dapat gawin. Ang panlima naman mga kasawi, i-level up ang kama. I-level up ang kama at nakasayang doggy style sa pamamagitan ng pagyuko sa kama at sa pwesto ni Mister sa iyong likuran ay makakaramdam kayong parehas ng bahagyang kasikipan Dahil magkadikit ang inyong mga paa sa posisyon na ito. Imbis nakabuka ka, ang maganda na posisyong ito ay hindi maririnig ng iyong matutulog na anak ng iyong pag-ungol. So, ayan mga kasawi yung ating panlima. Ang pang-anim natin mga kasawi, pahigain si mister at humiga sa ibabaw niya at umulos sa'yo sa mismong posisyon na ito mga kasawi. Ayan yung ating pang-anim. So, eto naman yung ating pampito mga kasawi, abutan ang iyong mga tenga. Para sa mga nanay na kayang ibaluktot ang katawan, iangat ang iyong papunta sa iyong tenga at hayaan si mister na isilya ka na ipailalim at maaabot ang inyong pakiramdam. So, ayan mga kasawi yung ating pangpito. Ang pangwalo naman natin mga kasawi ay paatuhod, balikat at ulo. Ayan, hindi mo na kailangang kantahin ang nursery rhyme na yan habang ikaw ay pinapractice na posisyon na ito. Babaw kay mister habang umibabaw kay mister habang siya ay nakahiga, imbis na gawin ay nakasanayang cowgirl position na nakatupi ang tuhod at diretso naman patungo sa iyong tenga ni mister. Habang iyong tuhod ay malapit ng balikat niya, maaring mapagod. Ayan, si mister sa posisyong ito, ngunit hindi naman sigurado na siya ay magrereklamo sa iyo, mga kasawi. Ayan yung ating pangwalo na posisyon. Ang pangsyam naman natin mga kasawi, gamitin ang sopa bilang bounce chair. Ayan. Sumumpa kay mister paharap sa kanya sa sopa. Ang pagiging matalbog ng sopa ay nagmamadali sa pag-unos niya dahil pareho kayong tatalbog sa isa't isa. Ang ating pangsiyam. Ang pangsampu naman natin mga kasi, huwag manood sa telebisyon. Ayan, imbes na manood sa T V, manood ng mga video ninyong dalawa ni mister at i-record ito ang inyong mga maiinit na mga hanahana. Ito ang inyong simula na panoorin para naman mas maganda ito sa inyong mag-asawa at nakaka-excite. So, ayan mga kasawi, yung ating pangsampo. At syempre, hindi mawawala yung aking advice dito mga kasawi. Alam niyo ba, napaka-importante sa ating mag-asawa, lalo na sa mga kababaihan, na kailangan mapainit natin ang ating mga mister sa atin. Kaya kung kayo ay wala kayong alam mga kasawi, pwede tayo mag-research ng mga posisyon na dapat manumbalik yung inyong init or alab ng pagmamahalan ninyo, lalo-lalo na pagdating sa kama mga kasawi. Alam nyo ba kung bakit? Kasi yung mga kalalakihan ay napaka-importante na masatisfied natin sila pagdating sa kama. Napaka-importante yon bilang babae na maibigay natin ang kanilang kaligayahan pagdating dito para naman wala na nga hanapin pa si mister pagdating sa hanahana mga kasawi. So yun lang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po napag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.